Isa sa mga healthy na gawain ng pagdumi, adult man yan o sa baby. Ang pagdumi ni baby ay isa sa mga inaasahan mo bilang magulang. Kung first time mom o dad ka, magugulat ka sa kung ilang beses siya tumatae sa isang araw at kailangan magpalit ng diapers. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Malamang ay napansin mo rin na naiiba-iba ang kulay ng dumi ng iyong sanggol. Naitanong mo rin siguro sa iyong sarili na bakit ito nangyari o ano kaya ang ibig sabihin nito. Ito na ang iba't ibang ibig sabihin ng kulay ng dumi ni baby. one. Black. Sa pagsilang ng iyong sanggol ay mapapansin mong kulay itim ang una niyang dumi. Ang substance na ito ay tinatawag na meconium. Ito ay gawa sa skin cells, mucus at amniotic fluid na kanyang nakakain noong siya ay nasa loob pa lamang ng iyong sinapupunan. Bagamat ito ay kulay itim, walang dapat ipag-alala dito, sapagkat sa ito naman ay mawawala makalipas ang ilang araw. Isa pang dahilan kung bakit nagiging maitim naman ang dumi ng isang sanggol ay maaaring dahil sa may dugo ito. Pero bago ka magpanik, mabuting malaman mo na maaaring sa'yo nagmula ang dugong ito. Ito ay maaaring galing sa nagsugat o crack mong nipples na nag-a-adjust pa lang sa pagpapasuso. Kung ikaw ay first time mom at bago sa pagpapasuso, dapat ay siguraduhin mo na naglalatch ng maayos si baby, sapagkat ang poor latching at maling posisyon sa pagpapasuso ang mga pangunahing dahilan kung bakit namamaga ang nipples at nagkakaroon ng dugo ang breast milk. Huling dahilan kung bakit nagiging itim ang dumi ni baby ay dahil sa iron. Kaya kung binibigyan mo siya ng iron supplements ay asahan na ang maitim o kulay dark green na dumi. Pero kung hindi naman siya nagtitake ng iron supplement, mabuting i-check agad sa kanyang pediatrician ang tunay na dahilan nito. two. Mustard yellow. Kung exclusively breastfed si baby, huwag mabigla kung ang kulay ng kanyang dumi ay parang cream cheese na manilaw-nilaw. Sa katunayan ay mukha pa nga itong dumi na para siyang nagtatae. Pero kung hindi siya nilalagnat at hindi iritable, walang dapat ipag-alala. Ang mga dumi ng mga breastfed baby ay mukhang nakakadiri kung titingnan pero hindi mabaho. Mapapansin din na ito ay may shade ng kulay ng pagkain na huli mong kinain. Kunyari, kung ikaw ay kumain ng spinach, asahan na ang mga greenish yellow na dumi ni baby. three. Yellow-brown. Kung formula-fed naman si baby, ay huwag na magtaka kung ang dumi niya ay kulay yellow-brown na ang texture ay parang sa peanut butter. Ito rin ay mas mabaho kumpara sa mga breastfed babies. Ito rin ay maaaring magbago-bago na nasa brown color spectrum pa rin. Maaaring ito ay mag-green-brown, yellow-brown o tan brown. five. White. Ang kulay puting dumi ay napaka-unusual dahil ang kulay ng dumi ng sanggol ay nakukuha niya sa apdo. Ang kawalan ng apdo ay maaaring magresulta sa chalky white na dumi. Kaya naman, mas mabuting dalhin agad si baby sa doktor sa oras na mapansin na kulay puti ang dumi niya dahil ito ay maaaring indikasyon na siya ay may gallbladder o liver problem. five. Red.
Ang duming may bahid ng kulay pula ay walang alinlangang may dugo, maliban na lamang kung siya ay napakain ng maraming beetroot o iba pang pagkain na may mamula-mulang kulay. Bago magpanik, isa pang dahilan kung bakit nagkukulay pula o may dugo ang dumi ng sanggol ay dahil rin sa breast milk mong nasususo niya na may dugo. Kaya naman, mas mabuting makipag-usap na agad sa isang lactation consultant upang maisaayos ito. O kaya naman ay ipakonsulta na si baby sa doktor para makasigurado. Sapagkat ang duming may dugo ay maaaring dahil rin sa allergy, bacterial infections, o kaya naman ay may sugat na siya sa butas ng puwet dulot ng constipation. six. Bright green at frothy. Kung parang lumot ang kulay ng dumi ng baby ay malamang dahil ito sa foremilk na nakukuha niya ng mas marami kesa sa hind milk. Ang foremilk ay ang low-calorie thirst-quenching milk na nauuna niyang nakukuha sa simula ng pagpapasuso, habang ang hind milk naman ay ang nakakabusog at high-calorie milk na mula sa breast milk. Kaya naman kung ang dumi ni baby ay kulay green at parang lumot, palatandaan ito na hindi siya nakakasuso ng maayos o sapat sa kada suso mo. Para maitama ito ay hayaan siyang magpatuloy sumuso sa suso o breast kung saan siya huling natapos. seven. Water yellow, green o brown. Kung ang sanggol ay nagtatae o may diarrhea, ang kanyang dumi ay lamang na mas matubig kesa sa solid. Ito rin ay kulay dilaw, green o brown na madalas ay umaapaw pa sa diapers ng sanggol. Ang mga palatandaang ito ay dapat hindi basta-bastang binabalewala, sapagkat sa ang pagtatae ay maaaring mauwi sa dehydration. Kung hindi agad maagapan, ito ay maaaring mauwi sa impeksyon o allergy. Kaya naman, mas mabuting dalhin agad si baby sa doktor kung green na ang kanyang dumi. eight. Multicolored. May maliit na piraso ng carrots na kulay bright orange sa dumi ni baby o kaya naman ay kulay green na piraso ng green pea, huwag masyadong mag-alala. Ito ay nangyayari dahil may mga pagkain na hindi pa kayang i-digest ng tiyan ni baby. Kaya naman makakatulong na bigyan siya ng mga pagkaing mas mabilis niyang malunok o matunaw agad sa kanyang tiyan. Pero kung ang semi-digested food sa dumi ni baby ay napapadalas, mas mainam na dalhin na siya agad sa doktor para matingnan. Ito ay para masiguro na ang kanyang mga intestine sa tiyan ay nagpa-function ng maayos. nine. Dark brown. Ang dark brown na kulay ng dumi ay nangangahulugan na si baby ay nagsisimula na sa pagkain ng mga solid foods. Ang pagbabagong ito sa kulay ng kanyang dumi ay normal, lalo na kung siya ay exclusively breastfed sa mga nauna niyang mga buwan. Ang mga solid food poop ay mas soft at pulpy. Mas makapal ito kung titingnan sa peanut butter at may mas mabahong amoy.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!